Meron pong magandang balita sa mga tagahanga ng Philippine Azkals. Dito po sa Pilipinas gaganapin ang isa nilang laban para sa 2014 World Cup Qualifiers. Katunayan, pinapaganda na po ang stadium kung saan nila haharapin ang koponan ng Sri Lanka sa darating na buwan ng Hulyo. Nakatutok si Mark Zambrano.
Inanunsyo ng Philippine Football Federation o PFF na sa Rizal Memorial Football Field na gaganapin ang laban ng Azkals kontra Sri Lanka sa July 3 sa first round ng qualifiers para sa 2014 World Cup. Sa tulong ng isang pribadong kumpanya, tuloy-tuloy na ang pagpapaganda dito bilang home stadium ng national football team. Ngayon pa lang ay puspusan na ang pagsasaayos nitong Rizal Memorial Football Field bilang paghahanda sa laban ng Philippine Azkals kontra Sri Lanka sa July 3. Inaayos na rin unti-unti ang kondisyon ng pitch o yung tinatawag na playing surface na paglalaruan ng dalawang koponan. Ang tanging pinoproblema na lamang ngayon ng Philippine Sports Commission, paano pagkakasyahin ang tinatayang 25,000 tao na maaaring manood ng laban na yon. Ayon sa PSC, sa ngayon ay 20,000 raw ang maaaring umupo sa bleachers. Pero pag kinabitan na ng mga upuan, maaaring bumaba sa 18,000 ang capacity. Pero bukod dyan, handa na ang ibang pasilidad.
The venue is ready, the field is ready. So it's just a matter of getting things together with the sponsors, because we have a company who is offering to put the seats on the grandstand and repainting the bleachers and constructing the locker room and fixing the scoreboard.
Hindi naman daw magiging problema ang mga ilaw dahil 3:30 ng hapon ang umpisa ng laban. Ibang klaseng damo rin daw ang ginamit.
Galing sa golf course, sir. Para, siyempre, <laughs> Yes, sir.
Magandang klase.
Araw-araw ang dilig para umaga at hapon. Tapos, pagka nag-aabono kami, 3, 10, bali, once a week.
Nakikipag-ugnayan na rin daw ang PSC sa DPWH para masiguradong handa ang buong stadium at pati na rin ang mga kalapit na kalye at parking facilities sa paligid ng field. Kasalukuyang nasa Dumaguete ngayon ang ilang miyembro ng Azkals para mag-scout ng mga bagong players at saksihan ang mga laro ng PFF Suzuki Under-23 National Cup.
Hindi naman hanggang habang buhay andito kami sa Azkal eh. Mayroon namang, <laughs> siyempre, di ba, susunod na naman yung mga bata.
Mark Zambrano, nakatutok, 24 Oras.